Derrick Rose, isang pangalan na umaalingawngaw sa mga taong mahilig sa larong basketball sa buong mundo. Isang manlalaro na nagtagumpay sa hindi mabilang na mga hamon sa buhay upang maging isang superstar. Ang kwento ng buhay na puno ng tiyaga, katatagan at hindi natitinag na determinasyon na kahit na ilang beses pinatumba ay hindi pa rin nawawalan ng paraan para subukang bumangon muli. Marahil siya na nga ang maituturing natin na pinakamalaking what if sa kasaysayan ng basketball. What if hindi siya nagkaroon ng injury? Ilang M V P award kaya ang kaya niyang kunin? Malalampasan niya kaya ang mga nagawa ni LeBron James? Siya kaya ang greatest point guard of all time? Hindi natin alam. Kaya tara, samahan niyo kong alamin ang storya ng The Rose That Never Blossomed. Dito lang yan sa imacc Sports. Si Derrick Martel Rose ay pinanganak noong October four, nineteen eighty-eight sa Englewood area, Chicago, Illinois. Kabilang ito sa tinatawag na Chicago South Side kung saan kilala bilang isang notorious na lugar. Gang dito, gang doon na nahahantong sa kabi-kabilang gang war. Napakataas din ng crime rate dito. Kaya naman, simula pagkabata ay bantay sarado na itong si D. Rose para masiguradong hindi niya papasukin ang magulong mundo ng mga gangster. Si D. Rose ay bunso sa apat na magkakapatid. Noong ipinanganak siya ay naghiwalay din ang kanyang mga magulang kaya sa kanyang mga kuya na sina Dwayne, Reggie at Alan siya inihabilin ng kanyang ina na si Brenda Rose. Basketball ang sport na hilig ng kanyang mga kuya. Ang paglalaro nga ang nagmistulang bonding nilang magkakapatid. Laking court ang mga kuya ni D. Rose kaya naman kasabay ng pagdevelop ng kanyang kamalayan sa mundo ay siya rin kasabay ng pagdevelop niya ng skills sa basketball. Sa katunayan nga ay lahat naman sila ay talented sa paglalaro pero mas nangibabaw itong si Derrick dahil sa murang edad pa lamang ay nakitaan na ito ng pambihirang potensyal. Ito rin ang naging dahilan kung bakit mas lalong iningatan ng kanyang pamilya si D. Rose. Samot-saring atensyon ba naman ang natatanggap niya sa loob at labas ng Chicago, which is delikado para sa mata ng kanyang ina na sa mga panahong iyon dahil hindi lang gangs ang notorious sa lugar nila, kundi pati ang mga street agents na nagpapanggap na kaanib ng mga sikat at kilalang basketball organization. Hindi na ito bago pa sa kanila dahil may mga ganitong trahedya na noon pa man. Isa na nga dito ang insidente na nangyari noong November twenty, nineteen eighty-four na nooy ginugroom para maging pambato ng Chicago sa N B A na si Ben Wilson, ang top basketball prospect na nabaril at napatay sa loob mismo ng eskwelahan habang nasa lunch break. At dahil nga sa mga storya na kagaya nito, mas lalong pinahigpit ng kanyang ina ang pagbabantay at pag-aalaga sa kanya. Bukod sa pagbabawal magpunta sa court ng walang kasama at paghatid sundo sa eskwela, inililista din nila ang lahat ng kumakausap at nakakasalamuha ni Derrick Rose. Umabot na nga ito sa punto kung saan pati ang mga drug dealers ay takot na sa ina ni D. Rose. Nasabi nga niya sa kanyang interview noon na pag nakikita ng mga drug dealers na papalapit na ang kanyang ina, ay hinihinto nila ang kanilang ginagawa para ituro lang kung nasaan ang magkakapatid. Sa oras na nag-enroll si Rose sa Simeon Career Academy noong two thousand three, mainit na agad siya sa mata ng mga collegiate coach. Sa kabila ng kanyang reputasyon, naglaro siya ng kanyang freshman day sa Wolverines. Nagsuot siya ng number twenty-five bilang parangal kay Ben Benji Wilson. Unang taon niya pa lang ay nagpamalas na siya ng angking husay at galing sa paglalaro. Nag-average siya ng eighteen point five points, six point six assists, four point seven rebounds at two point one steals per game para pangunahan ang mga freshmen at sophomore sa City Championships na may record na dalawampu't apat na panalo at isang talo lamang. Nakuha naman ni Derrick Rose ang kanyang unang national award na Parade All-American Third Team Spot. Pagpasok ng kanyang senior year, si D-Rose ay niranggo na panglima sa pinakamahusay na prospect sa bansa ayon sa Sports Illustrated. Itong taon din na ito, unang naranasan ni D-Rose ang makapaglaro ng game na nationally televised. Ang laban kontra Oak Hill Academy kung saan nagtala siya ng twenty-eight points, nine assists at eight rebounds para makuha ang panalo. Tinapos ng Wolverines ang season na iyon na may record na thirty-three to two at nag-rank one sa bansa, dahilan upang parangalan siya bilang Illinois Mister Basketball at mapabilang sa McDonald's All-American Team. Sa pagtungtong ni D-Rose sa college, samot-saring offer ang natanggap nito kabilang na ang offer mula sa Indiana University at University of Illinois. Pero mas pinili niyang tanggapin ang scholarship offer para maglaro sa University of Memphis Tigers sa ilalim ni Coach John Calipari. Ayon na din mismo sa kanya, pinili niya ang Memphis dahil na din sa history at reputasyon nito. Kilala ang eskwelahan na ito sa pagpapapasok ng mga players sa N B A. Sinimulan ng Tigers at ni Derrick Rose ang season na pangatlo sa bansa pero dahil sa napakagandang run kung saan nagtala sila ng record na twenty-six na panalo at wala ni isang talo. Natapos ng Memphis ang season sa standing na thirty-three wins and two losses. Samantalang ang average numbers ni D-Rose sa regular season ay fourteen point nine points, four point seven assists at four point five rebounds per game. Sa isang laban kontra U C L A sa Final Four, nagtapos si Rose na may twenty-five points at nine rebounds upang pangunahan ang Tigers sa pagkuha ng panalo para sa spot sa N C double A Championship. Noong April fifteen, inihayag ni D-Rose na hindi na niya itutuloy pa ang kanyang huling tatlong season sa Memphis at nagdesisyon na siya para sumali sa gaganaping two thousand eight N B A Draft. Hindi na ito nakapagtataka pa dahil nagmistula ng tadhana ito nang makuha ng Chicago ang number one overall draft pick para sa two thousand eight N B A Draft. At walang pag-aalinlangan na kinuha ng Chicago ang kanilang hometown hero na si Derrick Rose. Unang season pa lang ay nagpakitang gilas na siya sa unang niyang sampung laro, nakapagtala agad siya ng history nang makascore ng higit sa one hundred points sa first ten games ng isang Bulls draftee. Si Michael Jordan lang naman ang unang gumawa nito, kaya ganoon na lang ang paghahalin tulad ng karamihan sa kanilang dalawa.
Nakuha niya rin ang Eastern Conference Rookie of the Month noong November to December taong two thousand eight at tuluyan na nga siyang naging Rookie of the Year. Guess what? Muli niyang nakahanay si Michael Jordan sa award na ito. At sa kanyang rookie year, nag-average agad siya ng sixteen point eight points, six point three assists at three point nine rebounds per game at napasama sa N B A All-Rookie First Team. Sa una niyang playoff game sa una niyang taon sa N B A, nakapagtala agad siya ng thirty-six points. Bagamat bigo na kunin ang panalo kontra Boston Celtics, pinatunayan pa rin ni Derrick Rose ang hype na mala Michael Jordan era nga ang kaya niyang ibigay sa Bulls upang buhayin ulit ang team na ito. Ngunit kung gaano kabilis umusbong at umugong ang basketball career ni Derrick Rose, ganoon din kabilis dumating ang trahedya at kontrobersya sa kanya na naging dahilan ng mabilis din niyang pagbaba. Isa na nga dito ang grading controversy kung saan invalidated na nga daw ang test score niya at ibang tao pa raw ang kumuha ng exam para sa kanya. Hindi pa ito natapos dahil kalaunay lumabas naman ang issue na pinalitan daw ang grades nitong si D-Rose dahil from D e napalitan daw ito ng C. Dahil na din sa issue na ito, noong August twenty, two thousand nine, napagdesisyonan ng N C double A na gawing invalid ang two thousand seven to two thousand eight season ng Memphis. Pati na din ang score ni Rose sa kanyang S A T ay voided din. At noong May twenty-eight, two thousand ten, sina Derrick Rose, dating Memphis coach na si John Calipari at Memphis Athletic Director na si R C Johnson ay nagbayad ng one hundred thousand dollars para sa settlement. Umpisa pa lamang ito ng marami pang pagsubok sa buhay basketball ni Derrick Rose. Bagamat nagtuloy-tuloy ang successful career niya sa N B A mula two thousand nine hanggang twenty eleven kung saan naging all-star selection at naging youngest M V P of all time pa ito sa edad na twenty-two years old, naging cover ng iba't ibang magazines at video games tulad ng N B A two K series at meron pang kontrata sa Bulls na umabot ng ninety-four point eight million dollars. Sunod-sunod na injuries ang nagpabagal at nagpahinto sa takbo ng kanyang karera sa N B A. Sa Game one ng unang round ng playoffs laban sa Philadelphia seventy-sixers, nasugatan ni Rose ang kanyang kaliwang tuhod habang sinusubukang tumalon. Makikita mo ang gigil niya sa larong iyon dahil isang assist at isang rebound na lang ay triple-double na ang kanyang stats. Nilabas siya sa court ng may twenty-three points, nine assists at nine rebounds sa loob lamang ng thirty-seven minutes. Matapos ang pagsusuri dito, nalaman na napunit pala ang kanyang A C L sa kanyang kaliwang tuhod. Siya ay inoperahan noong May twelve, two thousand twelve at naibisuhang kailangang magpahinga at magpagaling ng walo hanggang labing dalawang buwan. Ito na rin ang naging dahilan kung bakit hindi nakapaglaro sa remainder ng two thousand thirteen to two thousand fourteen N B A season. Nakabalik naman siya ng sumunod na season. Nagsimula na nga siyang maglaro sa pre-season. Despite of a slow start, feeling ni Rose ay mas malakas na siya ngayon kontra sa dati niyang kondisyon. Pero mali pala ang pag-aakala niyang iyon dahil pagkatapos lang ng isang buwan simula noong bumalik siya, ay napunit naman ang kanyang right knee meniscus at kailangan ulit ng operasyon. Halos isang taon ang itinagal ng absence ni Rose sa N B A. At pagbalik niya sa Bulls noong two thousand fourteen season, nakapagtala agad siya ng thirty-two points noong January kontra Washington Wizards. Ngunit iniinda na niya ang pananakit ng kanyang tuhod at surgery na naman ang kinakailangan. Noong twenty fifteen to twenty sixteen, kanyang huling season sa Chicago Bulls, lubos niyang dinamdam ito, ngunit kinakailangan na siyang i-trade ng team dahil sa kabi-kabilang injuries nito. Dito na nga siya nailipat sa team ng New York Knicks noong twenty sixteen to twenty seventeen N B A season, kung saan kinakailangan niya ulit sumailalim sa knee surgery at na-trade na naman siya sa Cleveland Cavaliers para naman sa twenty seventeen to twenty eighteen N B A season. Ngunit kahit saang team pa siya magpunta, eh parang kasakasama niya din ang trahedya sa likod niya. Isa na namang ankle injury ang kanyang tinamo. Kaya sa taon rin na ito, itinrade siya ng Cavaliers sa Utah Jazz. At pagdating nga sa Jazz ay hindi rin siya nagtagal dahil agad din siyang tinanggal sa final roster at na-waive noong February twenty eighteen. Mula sa isang promising superstar at youngest M V P of all time na naihilintulad pa ng ilang beses kay Michael Jordan, ngayon ni isang team ay walang gustong kumuha sa kanya. Kaya napagdesisyonan niya na lamang na magpahinga muna sa paglalaro sa N B A at magpalakas muli. Matapos ang halos isang taon na pagpapahinga sa isang game laban sa team na naglagay sa kanya sa free agent ang Utah Jazz, dito lumabas ang gigil at pananabik niya sa paglalaro. Umiskor siya ng career high na fifty points. Dito na nabalot ng emosyon ni Derrick Rose dahil isa itong patunay na mayroon pa siyang ibubuga at hindi pa tapos ang kanyang karera sa mundo ng basketball. July seven, twenty nineteen naman nang nalipat siya sa Detroit Pistons, kung saan siya ang pinakaunang player sa history ng Piston na nakapag-record ng seven consecutive twenty plus point games bilang isang reserve player na kalaunay naging career high na fourteen game streak ng pag-score ng twenty plus points. Naputol lang itong streak na ito nang magtamo siya ng groin injury during a game laban sa Denver Nuggets. August eighteen, twenty twenty-one naman nang makabalik siya sa New York Knicks. Pero matapos lang ang apat na buwan ay naoperahan na naman siya dahil sa right ankle injury, dahilan para maging free agent na naman siya. Hindi ito nagtagal dahil nitong July three sa kasalukuyang taon ay kinuha siya ng Memphis Grizzlies. Dito, pinili na niyang suotin ang number twenty-three, parehong number na dinala niya noong naglalaro pa siya sa college sa University of Memphis. Makita kaya natin ang laro ng isang Derrick Rose na kagaya ng laro niya sa college? Panibagong what if na naman, hindi ba?